Good day sa inyong lahat. Biyernes, meron tayong 7 karera. Yung tip ko palaging on the day ako nagbibigay ng tip kasi alam naman ninyo, hindi ko naman ini-encourage na aasa kayo sa tip. Pero marami kasi nagre-request kaya pipilitin kong magkabigay ng giya pag may karera. Pero hindi ko mabibigay lahat ng races except na lang kung meron akong enough na oras. Kasi gumagawa tayo ng 5 programa, mga racing cards. Tsaka hindi talaga tayo nag-e-encourage na asa kayo sa tip. Kaya nga meron tayo mga racing card para kayo mismo mag-aaral ng mga tatayaan ninyo. Ang napili kong karera ngayon, yung race number 2, kasi tingin ko mahirap itong karera na to. Hindi po madali ang karera ngayon. Marami ako nakitang karera na mahirap talaga. Pero ito, kahit 6 lang yung tatakbo, 3 yung napili ko dito. I-arrange natin uli by running style. Makikita natin dyan yung mga posibleng mauna. Ang makikita nyo na pala dito yung early pace average saka sustain average. Ito yung nakikita natin sa morning line. Gaya ng sinasabi ko madalas, kapag ka 1,200 meters ang karera below, mas priority natin tignan yung early pace. Average po yan ng early pace. So ito yung IRE nila. Kaya makikita natin, mas mataas yung IRE ni Axis Deviation, kaya lang mas mabibigat yung mga nilaban ng grupo ni Compassion. Pareho silang may front runner na running style at 7 na speed points. Ito yung kanilang converted time in seconds. Ito naman yung rating na nakikita natin sa pace analyzer. Pero best po yun, best yung nakikita nyo. Dito kung ano yung pinili nating past performance. So yung kay Compassion, pinili natin yung unang past performance o yung pinaka latest niya. Yung kay Axis Deviation, yung third to the last, kung saan na nanalo siya. Pero yung pinanalunan niyang yun, eh, sa mas mababang grupo na rating base 610. So ngayon, mamimili na tayo. Makikita nyo, nasa harapan yung dalawa na yan. Tsaka yung kanilang rating, eh, halos pareho yan kasi nga mas mabigat yung mga nilalabanan nito eh. So nasa harapan rin yung dalawang yan. Mag-uubusan yan. Pero tingin ko sila rin yung mananaig dyan eh.
Kaya ang pili ko dyan, pang primera ko yung 1, panigunda ko yung Axis Deviation. Ngayon, kasi parehong di bandera yan, baka magkaubusan, kaya pang tersera kong pili yung Chef Cat. Hindi gaanong mapapansin niya ng bayang karerista kasi yung last performance niya hindi ganun kaganda, tsaka yung best time niya rin, hindi, pangatlo lang siya eh. Kaya yan ang pili ko sa race 2. Numero 1, Compassion. Numero 2, Axis Deviation at Chef Cat. Magtatatlo talaga ako dito. So, good luck sa inyo.